Kumpiyansa ang isang eksperto na malaki ang maitutulong sa bansa ng pagbisita ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Bukod naman sa pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, maghahatid din ng talumpati sa Kongreso ang Japanese leader. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa biyahe pa lang papuntang Batasang Pambansa, sasalubong na sa mga motorista ang mga watawat ng Pilipinas at Japan. Kapag malapit na, makikita rin sa kalsada ang mga poster para kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Sa gate naman ng Batasan Complex, malaking tarpaulin din ang mabubungaran. Lahat ng ito bahagi ng mainit na pagtanggap ng Kongreso sa Japanese leader. Bukas magdaraos ng special joint session ng Senado at Kamara kasama si Prime Minister Kishida kung saan magbabahagi rin mismo siya ng isang talumpati. Karaniwan nang nagko-convene ang dalawang kapulungan ng Kongreso tuwing State of the Nation Address ng Presidente ng Pilipinas. Pero bukas, ito ay para sa leader ng ibang bansa. Bago ang Japanese Prime Minister, limang beses pa lang itong nangyari sa kasaysayan at yan ay noong mga taong nineteen sixty, two thousand three, two thousand five at two thousand six. Kanina, namahagi na rin ang pamunuan ng Kamara ng imbitasyon at car pass para sa pagtitipon, pero kapansin-pansin na mahigpit na rin ang pinaiiral na seguridad dito. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, binigyang diin ng political analyst na si Doctor Froilan Calilung na napakahalaga ng pagbisita ng Japanese leader para sa Pilipinas, lalo na sa pagpapaigting ng ating territorial defense at defense posture ng bansa. Ibayo rin itong mapauunlad ang samahan ng Pilipinas at Japan at inaasahang makatutulong sa pagpopondo ng ilang programa ng pamahalaan.
We know for a fact that uh, for many decades, uh, decades now, no, um, meron talagang tayong tinatawag na O D A or Official Development Assistance na nanggagaling sa bansang Hapon, ano? At uh, ito ay nakaangkla nga or nakasentro sa mga usapin, particularly sa infrastruktura, uh, pagpapalawig ng komersyo, pagbibigay ng hanap buhay, ganun din naman, ano, sa mga uh, ilang usapin patungkol sa health and education. So I really, I really believe that uh, with the, with uh, China uh, canceling all these uh, concessions, eh talagang kayang-kayang punan ito, no, ng, ng bansang Hapon. And I believe talaga naman na yung kanilang suporta sa bansang Pilipinas, which we felt uh, in the past, eh, sa tingin ko lalong mas mapapaigting ngayon.
Bukod naman sa Japan, pagtitiyak ng administrasyon, patuloy rin ang kanilang mga hakbang para mapaigting pa ang samahan at kooperasyon ng Pilipinas sa iba pang bansa. Mela Lesmoras para sa Bayan.